Lalo umiinit ng kape. Guys, pakipollow sa aking aking kapatid guys, nag-viral. <laughs> Tawag daw, viral. Hindi ko na ma- maano bigas viral sa Facebook niya. Malapit nag two million yung remix niya. Si Rich Vlog, ayan. Tsaka Tisay Vlog. Congrats Sisi! Congrats again! Yehey!
Thank you.
Sisikat na yarn. <laughs> Sana all na lang. Ako kailan pa kaya ako mag-viral? Artista na yan.
<laughs>
Ayan ang Cherry White ng Cebu. <laughs>
Unsa man sa F B?
YouTube. YouTube yan. Rich Vlog ng Cebu. Yan. May follow sa kanya guys.
Super maliwanag dito.
Rich Vlog. Yan. one point eight na. Ang kanyang ano, one point eight million views niya. Sana all. Sana ako mag-viral din. Na-unlock na niya lahat ng mga ano niya. Dalawang ano niya eh. Facebook. Sikat na yarn. Sikat na yarn. <laughs> Sikat na daw.
<laughs> Sikat chupoy. Ah, naku. Hmm, pambihira kasaysayan. Na-miss ko tuloy si classmate.
Si,
Classmate si Juan Panal.
ah, uno, si, si Rodrigo Panal. Ito yung kaibigan namin guys dito sa YouTube, taga-amin. Na-miss namin kasi namatay na. Si Rodrigo Panal. Wala na kami kabiruan, Facebook. Pag nakita niya ako naka-online, pag madaling araw na, sabihin niya, matulog ka na! Madaling araw na! Ganyan siya guys. Wala na. Namatay na taki. Wala tayo magagawa. Kaya na siya ngayon sa heaven. Ang bihirang kasaysayan yung expression niya guys. Saan na bang aking at nawala?
Good morning, good morning. Happy Saturday, everyone. Kain tayo. Ulam ko ay spam. Special, special na siya. Spam. No filter muna tayo, guys.
Thanks pala kay F B Meta nga gi iyang gipa ba, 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 viral viral <laughs> nabulol na.
Viral.
Iyang gipa-viral akong remix nga video na one point eight million one point eight million na guys. Thank you F B Meta na unlock na akong kuan mga tools pero wa pa ko set up sa uban kay kuan man ako ko'y problema problema sa akong F B.
Views. Sana all.
So na pag-solve solve.
Inom tayo ng gamot guys. Kahapon talaga guys, hindi ako nakakain ng umaga hanggang gabi.
Kain lang tayo. Mag no filter muna tayo guys.
Ang gabi na ako kumain. Umaga, agahan, at agahan, tanghalian.
Sinubre rin ng kauna.
Gabi na akong kumain kasi
Ay. Mahuman magdalo-dalo ba?
inatake ako sa ano,
Pork pork.
sikmura.
Shout out pala sa nagko nag message sa Messenger na tinuod ba kuno ni ako awong tinuod ni oy sa kamera na ni nga nang mabali bitaw kuan ang tinuod sa diri na
Grabe na. Suka ako ng suka. Ano mo ba? <laughs> Mabuti na yung mukha na baliktad. <laughs>
naglibog naglibog na gud sila nga ako awong kuno tinuod ba kuno ni bali-bali man kuno kuha ni sa kamera mabali ba ang tinuod diri sa pikas tinuod ba nang imong awong sa imong kilay nga maglibog ba ko magbali man sa akin.
Init. <laughs> May ganyan side B.
<laughs> Side B.
<laughs> Yan, sinasabi guys na side B. Kasi minsan daw yung nunal niya, na baliktad sa kabila, side B.
Marginal. <laughs>